Mahal kong mga kapatid, nais kong iparating ang mga pinakamahusay na hangarin para sa inyo sa araw na ito. Narinig niyo na bang kailangan niyo ng mas mataas na lakas upang simulan ang inyong araw? Na ang kapayapaan sa puso at kaliwanagan sa isipan ay mahalaga, ngunit hindi palaging naroroon. Sa video na ito, hatid ko ang isang makapangyarihang panalangin na ginawa upang simulan ang iyong araw na may layunin, proteksyon at direksyon. Ang panalangin na ito ay hindi lamang upang pakinggan, kundi upang maranasan na nagdadala ng kapayapaan at tiwala sa bawat sandali. Isipin mong harapin ang mga hindi tiyak na bagay na may kapayapaang nagmumula sa Diyos, na binabago ang iyong mga alalahanin tungo sa tiwala. Nais mo bang magkaroon ng kapayapaan upang harapin ang mga hamon, lakas upang mapaglabanan ang takot, at kaliwanagan upang makagawa ng magandang desisyon? Ang panalangin na ito ay isang paanyaya upang palakasin ang iyong pananampalataya at ipagkatiwala ang lahat sa mga kamay ng Panginoon. Kaya't kung nais mong simulan ang araw na ito na may higit na layunin, pananampalataya at lakas, sumama ka sa akin hanggang sa dulo. Manalangin tayo na magkasama at ihanda ang iyong puso at isipan para sa isang pinagpala at masaganang araw. Mahal na Amang makapangyarihan, nagpapasalamat ako sa iyong pagbibigay ng araw na ito. Tulad ng sinasabi ng salmista, ito ang araw na nilikha ng Panginoon at ako ay magagalak at magagalak dito. Inilalagay ko ang araw na ito sa iyong mga kamay, Ama. Ngayon, ako'y magagalak at magagalak sapagkat ang iyong biyaya, kapayapaan at mga pagpapalang proteksyon ay palaging naririyan. Inaangkin ko ang iyong salitang nagsasabing, tiyak, ang kabutihan at awa ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay. Humihingi ako ng dugo ni Jesus sa aking buhay, aking espiritu, aking kaluluwa, at aking katawan. Humihingi ako ng dugo ni Jesus sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Inilalagay ko sa iyong mga kamay ang lahat ng nag-aalala sa akin. Ipinagkakatiwala ko ang aking mga takot, pagkabahala, at mga alalahanin sa iyo. Isa namang araw ito, O Panginoon, at kahit hindi ko alam kung ano ang dala nito, nagtitiwala ako na ikaw ay isang Diyos na tapat na gagabay sa akin. Gabayan mo ang aking mga hakbang sa araw na ito patungo sa daan ng kapayapaan at lakas, at ang aking puso ay susunod sa iyong mga utos. Pakalmahin ang aking mga emosyon, Ama. Naway ikaw ay nasa aking tabi sa buong araw, protektahan mo ako at ipadala ang iyong mga anghel upang alagaan ako. Jesus, ikaw ang aking manunubos, ang mabuting pastol na nagpapahinga sa akin sa mga luntiang pastulan at ginagabayan ako sa tabi ng mga tahimik na tubig. Palakasin ang aking pananampalataya at samahan mo ako sa araw na ito, Panginoon. Tulungan mo akong mapanatili ang aking katatagan sa pananampalataya, Ama, at naway magkaroon ako ng maliwanag na isip ngayon upang makagawa ako ng tamang mga desisyon. Tulungan mo akong hindi maligaw sa alinmang aspeto, sapagkat ang iyong salita ay nagsasabing hindi ka Diyos ng kalituhan.
Makipaglaban ka para sa akin sa araw na ito, Panginoon. Protektahan mo ako mula sa mga bagyo na maaring magdulot ng takot, mula sa mga hamon na magpapahina ng aking pag-unawa o susubukang lumikha ng kalituhan. Ito ay hindi nakalaan para sa aking kapalaran, Panginoon. Tulungan mo akong linangin ang isipan ni Kristo. Hindi mo ako binigyan ng espiritu ng takot o kalituhan, kundi isang espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig, at isang balanseng isipan. Ngayon, pinipili kong ituon ang aking isipan at puso sa iyong salita. Hinihiling ko na tulungan mo akong magnilay sa iyong mga aral araw at gabi, at ako'y nagpapasalamat dahil tapat ka sa iyong pangako. Ama, tulungan mo akong iwan ang nakaraan, patawarin, at muling magsimula. Tulungan mo akong magtiwala sa iyong plano para sa araw na ito. Diyos, payagan mo akong makita ang mga bagong pagkakataon, makapagpagaling mula sa sakit ng kahapon at muling magsimula, sapagkat alam kong mayroon ka mas magagandang plano para sa akin. Pinupuri ko ang iyong pangalan, Hari Jesus. Ikaw ang pundasyon ng aking buhay. Hinihiling ko, Panginoon, na ipakita mo sa akin ang daan na tatahakin ko ngayon. Sinasabi ng iyong salita na ang walang hanggan na pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagtatapos at ang kanyang mga awa ay walang hanggan. Sila ay nagbabalik sa bawat umaga. Dakila ang iyong katapatan. Salamat, Panginoon, sa tagumpay laban sa kasalanan at kamatayan. Gabayan mo ang aking mga hakbang ngayon, Ama, at naway ang dugo ni Jesus ay magprotekta sa akin. Hindi ako matatakot sa anumang darating sa aking landas, sapagkat ang lahat ay nasa iyong mga kamay. Inaanyayahan ko ang Panginoon na maglakad sa aking tabi, na ang banal na Espiritu ay magturo, manguna, at makipag-usap sa akin. Itinutok ko ang aking mga mata at puso sa langit, na nakatuon sa iyo, Panginoon, ang may akda at tagapagtapos ng aking pananampalataya. Sinasabi ng iyong salita na itatago mo ako sa perpektong kapayapaan kung ang aking isipan ay nasa iyo. At ngayon ay lumalapit ako sa iyo na humihiling na i-renew mo ang aking isipan habang ako'y nagmumuni-muni sa iyong salita. Hinihiling ko sa iyo na dalhin ang kapayapaan sa aking puso at isipan na tahimik ang lahat ng magulong tinig ng kaaway. Na walang bagay ang makakaapekto sa akin, ni sa aking pamilya, sapagkat ang dugo ni Jesus Kristo ay magiging hadlang na proteksyon. Walang sandatang inihanda ng kaaway ang magtatagumpay laban sa akin. Iwan ko ang lahat ng hindi makaakyat sa ilalim ng dugo ni Jesus. Mga lumang ugali, maruruming pag-iisip, at mga negatibong tao. Pinipili kong mapanatili ang aking sarili na tatakpan ng dugo ni Jesus Kristo at inaangkin ang proteksyon, pagkakaloob at gabay na nagmumula sa pagiging sakop ng dugo ni Jesus. Lumalapit ako sa iyo ngayon, na alam kong ang lahat ng kapangyarihan ay nasa iyong mga kamay. Alam ko at nagtitiwala na ikaw ay Diyos na nagmamalasakit sa kanyang bayan, at inilalagay ko ang aking tiwala sa iyo. Inilalagay ko ang bawat sitwasyong aking kinahaharap ngayon sa iyong pangangalaga. Ang aking buhay ay nasa iyong mga kamay.
Ipinagkakatiwala ko ang bawat relasyon, bawat pag-iisip, bawat alalahanin at takot sa iyo. Ama, alisin mo ang lahat ng pagdududa, takot at kalungkutan. Kunin mo ang lahat, Panginoon, at hinihiling kong palayain mo ang iyong biyaya at awa, na ibuhos ang iyong makalangit na kapangyarihan upang gabayan at dalhin ako. Punuin mo ako ng iyong banal na espiritu. Panginoon, bigyan mo ako ng espiritual na mga mata upang makita at mga tainga upang marinig, upang hindi ako mahulog sa mga patibong ng kaaway. Ipinagkakatiwala ko ang aking buhay sa iyong mga paa at inilalagay ko sa harap mo ang lahat ng aking mga pagnanasa, ambisyon at mga pangarap. Lahat ng aking ninanais, lahat ng aking mahal at itinuturing na mahalaga, inilalagay ko sa iyong harapan, Ama, at nagpapasakop ako sa iyo. Sa aking pag-aalis ng sarili, Panginoon, ako'y nananawagan na ang banal na Espiritu ay maging mapangyarihan sa aking buhay. Hinihiling ko na punuin mo ako ng mga kaloob at bunga ng iyong Espiritu. Tinatanggap kita, banal na Espiritu, pinagmulan ng pag-ibig, pag-asa, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabutihan, at pagpipigil sa sarili. Naway makita ko ang kagandahan sa bawat detalye at makahanap ng kagalakan sa maliliit na bagay. Ipagkaloob mo sa akin ang karunungan upang harapin ang mga hamon ng may tapang at kapanatagan, at naway ang pananampalataya ang maging aking patuloy na lakas. Naway ang aking mga salita at gawa ay magpakita ng kabutihan at liwanag na nagmula sa iyo. Naway maging instrumento ako ng iyong kapayapaan, nagdadala ng pag-asa at ginhawa saan man ako magpunta. Amen. Kung ang panalangin na ito ay tumagos sa iyong puso at nagdala sa iyo ng kapayapaan, inaanyayahan kita na sumama sa akin sa paglalakbay na ito ng pananampalataya. Mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng higit pang mga panalangin, mensahe ng pag-asa at mga salita ng pampasigla upang patatagin ang iyong pananampalataya araw-araw. Naway ang pag-ibig ng Diyos at ang kanyang biyaya ay sumaiyo. Nawat patuloy tayong lumago sa presensya ng Panginoon. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa susunod na video.